Adi ara, Kia Pride B3 engine.
Natin na wala talaga
Ang ipagamot at ipahilot ay mag-ilaw ang indicator ng oil sender.
Yan.
At maglagutok ang andar ng makina. I-try nating paandarin at kita nyo na nakailaw ang oil sender at nagtaguktok ang andar ng makina.
Ayan. Nag-ilaw yung oil.
RPM tayo dito. Ayan, narinig nyo na nagtaguktok ang andar ng makina.
Ayan.
Ayan, narinig nyo na parang galingan ng bato. Ano kaya ang posibleng sira? Di na tayo maglangan, kita nyo na nagbitay na ang makina.
Ayan guys, nababa na namin.
Ayan, kita nyo na habwa talaga ang gidangat.
Titingnan namin dito sa loob kung ano ang mapalitan.
Siyempre, di na tayo maglangan, diretso na tayo. Gibungkag na ni Michael Mechanic ang makina. Tanggalin natin dito ang crankcase. Natapos nang natanggal ang crankcase at natapos na rin natanggal ang crankshaft, diretso na tayo sa machine shop. Kita nyo na pinatuyok-tuyok nila ang crankshaft at pinailawan. Para sa sukat na 25, buti na lang nadala pa sa 25. Natapos na tayo sa machine shop, ayan yung crankshaft, kita nyo na sinaw na. At siyempre, assemble na tayo dito. Ilagay na natin ang main bearing, 25 na rin yan. Lagyan natin ang pananlog at ilagay natin ang crankshaft. At siyempre, ikot-ikutin. At nang ma-okay na, ilagay na ang main bearing cap at ilagay na rin ang mga bolts. 0.25 rin ang ating piston ring. At ako na ang magbigay ng clearance dito. Natapos nang naibigay ang mga clearance ng piston ring, ikabit na natin ang apat na piston. At natapos nang naikabit ang mga piston at napasok na rin ang makina sa engine bay, diretso na tayo, di na tayo maglangan.
Ayan, natapos nating nabuo. Try nating paandarin kung okay na ba to. Sige, start. Okay.
Ayan, okay na. Wala na rin ang taguktok. At tingnan natin sa panel board.
Wala na rin yung ilaw ng oil. Sunbrake lang ito. Ayan, baba ko tong handbrake. Okay, start natin uli. Ayan, mayroong oil. Wala yan pag-start. Ayan. Okay na.
Nag-thumbs up na yung kamay na walang panghinaw. Kumbati!